Ah, magandang umaga. Oh, yung Monday, ah, nagpunta rin dito ang ating mahal na mayor, ah, Honorable K R P Ibay, yung kanyang mga councilor, yung ating mga kagawad sa Barangay Sarmeinto.
Mm.
Doon kami lahat nagtipon-tipon sa Sarilikha Village na nandoon ngayon ang bago nating paaralan, yung M S U Campus.
Mm.
Opo, kasi ang dami naman nagpa-enroll. Ang target siguro nila ni ma'am doon parang siguro mga two hundred student.
Mm.
Oh, kompleto, mayroon tayong mga chancellor, o mga dignitaries na, uh, nag-imbita sila sa amin at saka follow up kagad yung cutting of the ribbon.
Mm.
Unang-una, nagpapasalamat ako sa ating mahal na mayor at saka sa ating vice mayor na si Adnan Sibirwar.
Mm.
Kasi kung hindi sa kanila, hindi mapasok dito yung M S U, yung annex ng M S U Maguindanao.
Mm.
Eh ngayon, sa aking mga constituent dito sa Barangay Sarmeinto, masayang-masaya sila kasi uh, imbis na magpunta pa sila sa ibang lugar na mag-aral sila sa mga universities, eh, nandito lang pala yung, uh, high quality, standard talaga na paaralan na nailagay dito sa amin. At saka yung mga, uh, kapatid ko na mga barangay chairman sa kanilang mga barangay na pwede sila magpasyal dito sa aming barangay, sa Barangay Sarmeinto, para mag-update kung ano ba yung mga kurso na kunin para sa kanilang mga constituent. At dito naman sa atin sa Barangay Sarmeinto, masaya ako kasi, uh, sa aking mga constituent, oh, may mga problema, mga no, ma-, maliitan na yung mga slight na mga problema, at saka yung aming mga B P A T dito, at saka ang aming kapulisan sa pangunguna ng ating, uh, station commander na si Colonel Tabora ay twenty-four seven yung kanyang, uh, pasyal, pas, uh, palagi niya ginamonitor ang Barangay Sarmeinto kasi napakalaki na barangay.
Mm. Mm.
At saka alam mo naman dito na kailangan talaga na eh, maibigay natin yung mga, uh, kagaya sa peace and order natin na pati yung sa ating mga school na kailangan na nandiyan palagi ang B P A T at saka ang kapulisan natin.
Mm.
Nakaready sila palagi pag mayroong mga problemang darating. Ah, sa panawagan ko dito sa Barangay Sarmeinto, yung ating mga estudyante, sa mga magulang na kung pwede dito na lang ninyo ipaaral yung mga anak ninyo kasi, ah, standard talaga itong ating paaralan. Kaya nagpapasalamat tayo sa kadami-daming mga, ah, probinsya o munisipyo o barangay at saka dito pa nila nailagay.
Mm. Mm.
Kaya nagpapasalamat tayo ng malaki sa ating mahal na mayor na aktibo talaga para sa kabataan na ma-, marating nila kung ano yung mga plano nila sa kanilang buhay.
Mm.